Si Mother Joe. Umiiyak.
Bakit?
Mga lola ko.
Magandang ano po, magandang hapon.
Po. Si Dave po yan. Si Dave po.
Hmm.
Pogi, oh. Oh, picture niyo na daw. Oh, picture niyo na. Okay na.
Nakapakilala mo isa-isa mga ano natin, mga bisita.
Magandang hapon po mga katekram.
Sila po yung pang-apat na bisita ni Kuya. Bini, binibilang ko po eh.
Late na pala tayo, no?
Kahapon meron na po eh. Mm, mm. Pakilala mo isa-isa, Kuya, kung pwede pong magpakilala isa-isa. Si, si Tita galing last year dito. Si Tita Delia, ayun, isa sa may founder, ano. Thank you, Tita. Tapos si Lola, Lola Presi, si,
Presi. From Magalang.
Mayat po.
si Tita Mayet, po. Si Tita Loretta, si Ate Paz, oh,
Si Ate Paz po. Taga Tarlac. Kasama ko po si Brenda.
Tita Brenda po. Mm, tapos si Tita Wilmy, ah, po, tapos si Tita Remily, Remy, ba't kulang po yung upo?
Remy. Remy.
Nak, kulang yung upuan.
Nisitas po, Lino.
Ah, po.
Nisitas po.
Tita Lisita, at saka po si Tita Alice.
Alice.
Hindi siya sa timbre, eh, lagi nag, ano sa'yo?
Yan.
Lagi nag, ah, ano.
Ano? Nagko-comment.
Oo.
Uh, pagka ano po, pagka po ano, sige, minsan naman po nakakabasa naman po ako. Pero hindi ko naman po lahat mababasa kasi.
Pero hindi. First time ko lang dito.
Ah,
Kaya kinikilabutan ako.
yun po. Thank you po.
Pogi mo pala.
<laughs> Thank you.
O bakit ay lalayo ka? Ako pa sa'yo.
Ay, hindi po. Mam- mamaya na lang po. Kailangan kong uh, kausapin mo na isa-isa. Magbe-bless din po ako kung...
Parang anak kita eh, dahil bunso kong anak. Yung babae ko, bunso ko kay Dal.
Uh, si tita pala, first time. Yung mga first time na lang po yung...
Ako second na.
Taga ano ko, Guiguinto, Bulacan.
Yun po. Kailan niyo nalaman yung kwento po ng buhay ni Kuya, Tita?
Ay, naku. Buhat nung nandun siya sa ano, kasakasama niyo.
Ilan taon na po, Tita?
Mga, ano, mga anim. Lima, ganyan.
Um,
Apat.
Hmm.
Hindi, ano eh, dose siya eh.
Mm.
Oo nga, dose ang edad niya.
Yeah. Ah, siguro na ano lang ni tita. Message po kay Kuya, Tita.
Ah, Dave, ano, advance happy birthday. Sana maging ah, gampanan mo yung dapat gampanan na sa ano, simbahan at huwag ma- mag, magpakumbaba, na tumu- tumutulong sa mga mahihirap at saka marating mo yung ano mo, yung goal mo, yung ano mo sa pag-aaral.
Yeah. Mm. Yeah.
Oo, yun lang. Happy birthday.
Opo. Thank you, Tita. Tita, message po.
Uh, Dave, happy birthday. Sana hindi huwag kang magbago at mahal na mahal ka namin.
Mahal ka na.
Oh, parang naiyak na si Tita.
<laughs> Sa tuwa po. Yun lang po.
Mm.
Basta mag-aral siyang mabuti, alagaan niya yung mga kapatid niya lang po.
Mm. Tama. Okay. Eh, wag ko kayong mag-alala. Okay, ano naman ho siya. Doon sa mga sinabi niyo po, ginagawa naman po.
Alam po namin.
Si Tita.
Happy birthday, Kuya. Yun lang.
Pa-short naman na. Oh, Tita.
Happy birthday, Kuya Dave. Mahal na mahal ka namin.
Mm.
Huwag kang magbabago. Palagi ka lang nakatapak sa lupa at mahalin mo yung mga nakilala mong bagong pamilya.
Mm. Yeah. Ayun.
Ingat palagi.
Kasarap naman ng message ni si Tita po.
Ako po. Dave, happy birthday. Ang gusto ko lang sabihin sa kanya, ipagpatuloy niya yung ginagawa niya ngayon na nagsiserve sa Panginoon.
Mm.
At kasi parang doon kami nabibless.
Mm.
Nabibless po kami sa kanya.
Mm.
Happy birthday.
Opo. Si Tita.
Ah, ako, ah, happy birthday, Dave. Ah, ang mapapayo ko lang sa kanya, sana maging mabuti pa siyang kapatid sa mga kapatid niya at maging mapagmahal sa magulang at huwag siyang magbabago.
Mm.
At maging, ah, yung magiging ano niya sa kanyang future, pagsikapan niyang maging matagumpay. Happy birthday, Kuya Dave.
Ka-sweet ng mga message.
<laughs> Happy birthday, Dave. Sana, sabi ko nga, noong nakaraan na nagpunta ako dito, niyakap niya ako eh. Sabi ko, hindi ko naman masasabihin na gusto ko nang mamatay dahil niyakap niya ako. Kasi pag namatay ako, hindi ko na matatapos yung kwento ng buhay niya.
Mm.
Kaya go on lang, nagpupuyat paggabi, nanonood ng Techram Vlog, ng Techram Kids.
Mm. Yeah.
Ah, pero babalik pa rin dito, maski na pagod.
Yeah.
Okay. Maski na mainit.
Thank you, Tita.
Um, si Delia po ba? Tita Delia po.
Opo. Happy birthday, Kuya. Wish ko lang sa'yo na pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo sa church kasi mas maganda yon yung yung puso mo malapit sa Diyos para sa lahat. Andyan palagi si Lord na nakasab nakasubaybay sa'yo. And you know naman how much I love you, Kuya. Mm, noon pa lang, hindi mo yan, marami nang nagdaan pero hindi na bago yung pagmamahal ko sa'yo.
Yeah.
Kahit gaano kalayo, gaano, gaano ako ano, talagang gagawin ko lahat makita ka lang at man, dito pa rin ako nagmamahal sa'yo ng sobra.
Grabe naman nun. Ilang taon na, no?
Opo.
Pero ganun pa rin yung pagmamahal sa'yo, kuya, oh.
Hindi po nabawasan yun.
Mm.
Kasi yung the time na nagka, na, na, na ano ako, nag-start ako na nag-first ako, wala akong ibang ginawa kung hindi manood po ng vlog.
Mm.
So very thankful po ako na nakilala ko si Kuya.
Mm.
Siya yung muling ng buhay sa akin.
Grabe naman nun.
Opo.
Mm.
So, yun lang. Basta tandaan mo, mahal na mahal kita sobra, Kuya.
Mm.
Again, happy birthday, Kuya. Yun lang po.
Thank you, Tita Delia. Si Tita naman.
Hi, Kuya Deb. Happy birthday. Ah, nagpapasalamat ako at nakarating ako ngayon din ng birthday mo. Ah, kasi sinama ako ni Tita Delia mo. Kahit walang ano, kahit mahirap, ako lang mag-isang nag-ano. Kahit walang ano, pera, pinag-ipunan ko talaga para makasama lang ako dito sa birthday mo at mayakap ka muli.
Mm.
Happy birthday. Wish ko lang na sana bigyan ka ni Lord ng mahabang mahabang buhay, pati rin ni si Tatay Ram.
Mm.
Ah, God bless you.
Tapos,
Happy, happy birthday. More, more birthdays to come.
thank you. Thank you po. Tapos si Tita, sino po yun?
Mabuhay.
Eh, kayo, Tita. Ano pangalan niyo, Tita? <laughs> Sinama sa ano. Hindi po, magbe-bless po muna ako sa kanila, Katekram.